Dahil underbone, sir, walang mga compartment.
Anong ano to, ano, sir? Tawag sa ganito? Rim set, ano?
Rim set, sir.
O, ayan, dito sa may Sik nga ito, ano?
Sec Moto Sir, Sec Moto Supply di pa, sir, sa Marawi.
O, Sik Moto Supply dito sa may tapat ng, ano to, SSS, hindi pa?
Sa may ano, sir? Sa may Pag-ibig. Malapit sa Pag-ibig.
O, tapat ng Pag-ibig, mga paps, yan. Iba-vlog ko lang na konti, ha?
Sige, sir.
So, ayan, isa-isahin natin, ha? Mga duhan dito, mga gusto bumili. Ayan.
Sec din po yan, sir, yung mga top box.
Sik yan, okay.
Opo, lahat po, sir. Sec product po yan, sir, lahat.
Puro product. Nakikita ko dito sa, ano, sa Lazada at saka sa Shopee. May Shopee ka kayo, ano?
Meron din kami, sir, na online shop. Online shop.
Ito mga helmet na to, may ano rin to, sale siya.
Nakaless po, sir, na 10% lahat, sir.
Okay, mga helmet ni sir, less 10%. Yan. Malay mo, baka may mga tropa eh.
Sir. Para sir, full face, half face, tapos modular, sir. Tapos mga premium, mga carbon.
Yo, may home credit din pala kayo eh.
Home credit, sir. Tapos may bago kami, sir, yung salmon. Kahit isang piraso lang, sir.
Ito sir, magkano naman to?
Yes, sir, ay 3.2. Less 10% po, 2880.
Ang ganda. Sige, babalikan ko to. Are, at nga ngayon ko lang nakita eh.
Yun, sir, yung alloy top box, yung nasa likod niyo.
Ito naman ang alloy top box. Ayan, mga ka-vlog. Yan, yan, yan.
Yan, sir, yung mga price.
Ilang liters to sir itong...
28, sir. 4, 4, 5. Yun naman, sir, ay 4,000.
So, ayan. Okay. Sir, ano pangalan niyo po?
Joel po.
Joel. Hanggang kailan ang sale niyo ngayon?
Until supply last po, sir.
Okay.
Ito naman, sir, yung mga hard plastic. Sir, ano, sir, ang lagay, sir, ng ano?
Oh, sige.
Ng sticker.
Tingin. Ah, ito. Sige.
Yeah.
So, ayan mga kablaga, sa mga gusto bumisita dito kay Sec sa may tapat ng Pag-ibig. Ayan, dito kayo magdidikit ng sticker. Ayan. So, yan din. Ito, magkano to? 10,000 ito.
Nakaless po ng 10%. 9,000, sir.
So, may listahan na 10%. So, 9,000 na lang. Ayan, carbon na carbon siya mga kablog. Oh. Okay, tas si madam, napakaganda ng ano natin sa counter. Yan, naka-smile kaya sulit din yung pagbibisita natin. So, thank you, thank you. Thank you, madam. Okay, ma'am, anong pangalan niyo?
Lori po.
Wala rin, shoutout po kay Lori, yan, shoutout kay Lori, yan.
Hello po, Lori.
Yan, okay. So, ayan si Sir. Ano pangalan niya?
Joel po.
Joel, o yan. Okay, Sir Joel, maraming salamat sa pagkabit ng bracket kasi nagabili ako dito ng bracket kay Sec.
Thank you rin po, sir. Bracket.
Mas masarap bumili sa personal kaysa sa online. Yan. May choice. So maraming salamat.
Thank you po, sir. Ingat po.
Kay Okay, thank you.